Hello mga langga! Ayun na nga, ano nga ba ang maaasahan mo sa loob ng G W K? Pagpasok mo pa lang, mapapansin mo agad ang malawak na espasyo. Hindi ito basta park lang. Para kang pumasok sa isang malaking open-air museum. Ang estatwa ng Garuda Wisnu Kencana ang pangunahing bituin ng lugar. Isang one hundred twenty-one metrong estatwa na mas mataas pa kaysa Statue of Liberty. Ang laki! Ang detalye at presensyang taglay nito ay tunay na nakakamangha. May opsyon kang umakyat sa loob hanggang sa twenty-third floor para makita ang paligid ng Bali mula sa viewing deck. Panoramic at napakaganda ng tanawin. Mayroon din silang Lotus Pond at Cultural Plaza, isang open space kung saan ginaganap ang mga cultural performances. Mayroon din silang tinatawag na Wisnu Plaza at Garuda Plaza. Dito mo makikita ang mga mas malapit na view ng ulo ni Garuda at ni Wisnu bago pa ito isama sa buong estatwa. Isa rin itong magandang spot para sa photos. Mayroon din silang Tirta Agung at Street Theater. Makikita mo dito ang mga interactive exhibits, arts and crafts, at mga souvenir shops. Hindi ko pinalampas ang pagbili ng handmade batik bag at isang mini replica ng Garuda. Perfect na souvenir. Ang Asana Artseum, isang Instagram-worthy spot kung saan may mga themed rooms na nagpapakita ng tradisyonal at modernong sining ng Bali. Masaya ring tambayan kung medyo mainit sa labas. Alam niyo ba ang kasaysayan sa likod ng Garuda Wisnu Kencana? Ang G W K ay hindi lang isang tourist attraction. Ito ay proyekto ng pagpapaalala sa mga Balinese at sa buong mundo ng kanilang mayamang kultura at pananampalataya. Ayon sa kwento, si Garuda ay naglakbay sa langit at lupa upang maligtas ang kanyang ina mula sa pagkaalipin at sa huli ay nagsilbing sasakyan ni Lord Vishnu, ang Diyos ng proteksyon at pagkakasundo. Mahigit dalawang dekada ang tinagal bago ito tuluyang matapos dahil sa issue sa funding at permits. Pero noong twenty eighteen, tuluyang nabuo ang dambuhalang estatwa at naging simbolo ng modernong Bali.
Ang Garuda Wisnu Kencana ay isang patunay ng kahusayan sa sining, kultura at pananampalataya ng Bali. Ang aking pagbisita dito ay nag-iwan ng malalim na alaala at pagpapahalaga sa mayamang kasaysayan ng lugar. Paano ba yan? Sa sunod ulit, huwag mo kalimutang i-follow ako, i-like at i-share ang video na to. Thank you for watching. God bless. Bye!